Oh, inom, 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 inom.
Ay!
Sige na, sige.
Inom na.
Tangina mo!
Sige na, inom na.
Ako na inom! Putang ina kayo! Sige na, inom na.
Inom na. Okay.
Sige na, inom na.
Kakapunta-punta mo dito, putang ina mga hayop to.
Basta, papipiliin kita, baso o suso?
Ang ina mo, baso na lang.
Baso na. Baso na lang.
Oh, inumin mo na.
Wala yelo! Ang ina nyo!
Ang ina mo, walang yelo rito.
Malamig pa yan, malamig pa yan.
Gago, hindi uso yelo rito. Ano mo, sapakin kita eh.
Huwag mo gagawin ako.
Yan pa, yelo, yelo ka pa eh.
Ang gagawin ako ito.
Ang ina naman to, sinunog yung...
Oh! Sinasayang mo!
Pinapait-pait eh! Ikaw kaya minom?
Nasunog yung pampers.
Ay, suso ko walang pait.
Sino? Tama.
Hindi na! <laughs> Hindi na, tangina mo.
Hindi na mapait, hindi na.
Pait nga eh.
Aray ko!
Sabi niya, tangina mo. Sabi niya, tangina mo.
Wala yan. Pait lang eh.
Oo, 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 tagay.
Oh, pulutan, pulutan para hindi mapaitan.
O, tara, tara, pulutan, oh.
Ayoko na, ano ba yan? Ayop yan.
Ah.
Ay!
O, sa mukha. Pati Murphy.
<laughs>
Hoy, kumuha ka pa
Sabay akin.
Kumuha ka pa ng mapa?
ng mapa. Ka na ng suso mo. Kumuha ka pa ng ano.
Uy, may mapa ka pa doon ah.
No. Wala pa akong mapa.
Kukuha ka ba?
Sususo kaya sa
Wala, kinuha na ni
Ba't di ka nagpa-dispatch?
Belo.
Meron pa, hinihintay pa siya doon.
Kailangan ko ng puti, gaga ka pala.
Yung test?
Ngayon lang natakapon lang natapos yung...
Yung test?
Sabi mo, kinakausap lang, gaga ka pa eh.
Hinihintay ka pa doon. Pam, hinihintay ka pa
Hinihintay ka rin, Pam. Kanina pa.
Wala akong pakialam sa kanya.
kanina.
Putang.
Hindi ka na magpapadispatch?
Baka kahirap-hirap!
Ha? Mahirap?
Mahirap.
Di ba kahit bahay na may load pwede?
Eh, limang barangay bago natapos.
Mata mo lang.
Ang ina nga yan.
Saan ka ba nag-area?
Ano ba yun?
Ay ba! Puta! Putang ina! Virgin pa ako!
Ulul.
Muñoz? Saan sa Muñoz? Saan sa Muñoz?
Ew!
Ano ba yun? Saan ba yun? Miral, Mirablo ba yun?
Susumbong kita.
Kanino kay Bella? Kung gusto mo, ako pa magkwento kay Bel eh.
Kay Bel.
Di ba all eco class naman?
Bel, nalikan ko si M sa leeg.
Ha? All eco class, Pam?
Hmm.
Sige pa, magsalita ka pa.
Ang ina, isa pa. Ano kaya natira nito nga na to?
Gusto may gulong sa'yo.
Red Horse! Yung tira niya, Red Horse.
Siya dukutan mo ngayon.
Alam niya kung anong binubulong ko. Sabi niya, ano natira ko? Sabi ko, uten. Tangina mo. <laughs>
Ayoko na, kakainom ko lang eh.
Siya nga yung nadukutan mo, ayaw niya dukutin eh.
Oh, sino na ba yan?
Diyan, diyan.
Nako. Ilang tapos sila?
M M!
Si M M na.
M M na.
Oo kaya. Ang buhos ko sa'yo, gusto mo.
Diyan, diyan.
Ito pala malamig oh. Ay, mali!
<laughs>
Parang si Pam Pam, ate.
Ay, mali.
Ano, ate Ana, si Pam Pam naman. Baliktad kasi yung cellphone mo eh.
Ito, itong babaeng ito ay lalaking ito, ito ang autistic dito sa aming re, ano, research.
Lang. Anong baliktad? Autistic.
Ito, itong, itong yung likod na yan, na napakalapad. Pagdating sa puwet, walang puwet.
Walang puwet. Pet. Walang pet?
Kaya mo,
Mm-mm.
Walang leeg.
hype ka.
Ayan, pagdating naman sa mukha, kaka, diri.
Walang leeg.
<laughs>
Dapat ng mukha sa screen.
Yan, yan.
Kaya na ito,
Ayan. Ito po ang anak ni Kris Aquino. Si Joshua.
Joshua!
Yan. Kita niyo yung katawan niyan.
Oh.
Yan.
Puputok ang tiyan.
Pang.
Ang buko niya, wala na.
Ito ang bil... Ito ang bilbel. Pag binaba natin, wala nang pekpek. Ayan.
Nakaipit.
Nakaipit na. Ayan ang mukha niyan.
Lumalabo na yan, oh. Kita-kita sa camera.
Wanted yan. Wanted. Ha?
Ah.
Saan pupunta yun?
Kukuha ng unan.
Bakit? Sino matutulog? Walang matutulog.
Diyan.
Jen nga.
Walang matutulog.
Una nakaupo, bulo namang tumayo. Baka nauta ang tunay na kalagayan ko.
Tama si lighter.
Hawakan mo nga.
Tama na, gano'n ka nagsindi ka pero mga lighter ng pam.
Ito lighter, lighter. Hawakan mo, kunan mo akong video.
You close the door, okay? You close the door, ma'am.
Ito na, ito na.
Ang ano mo, M M, napakapakit mong hayop ka, M M.
Lighter, lighter, lighter. Tanga, meron tanggal yun.
<laughs> Hayop.
Ayaw niya akong pasindihin eh. Putang ina eh.
Sino?
Si Papa.
<clears throat> Yan ang mga lasing. Mga labas ng dila.
Putang ina ang buhok ko. Ang pinakaingat-ingat ang buhok.
Hindi ka na mag-i-erase na bila.
Yan ang lasing.
Nakailan ba doon?
Gulo-gulo buhok.
Tumayo
Oh, nasa si Posadas?
Ah, busadas, busadas.
at baka man.
Nawala.
Busadas, busadas. Wala rito.
Baka nasa kawan natin, Ana.
Nasa si ate.
Nakatama si Ate Ana.
Alam mo, M, nakakangawit to.
Lakas ng amag na. Naku, yari ka.
Nakakatawa man.
Hindi, naubos ko na to.
Hawakan niyo, may pa-partneran ko yun.
Teka dito dyan, dyan.
Ayoko na ipakita yung talent ko. General City Santos.
Kanina pa.
Asa si Dingding?
Hapon. Mga ate, hayop ka.
Ngayon ngayon lang ako umuwi. Si Baby pasayawin mo, tega. Si Baby.
Be, sayo ka.
Be!
Lagay ito, be. Bato, bato sa langit. Yeah!
Patay ka, binigay na yan, Ana.
Tanga, hindi ganyan hawak dito.
Si Papa pasayawin mo, Ate Ayoko,
Hindi mo ano?
Pam, pam!
gago. Sakit ang ulo ko ah. Tangina nyo ah.
Pam, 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 pam.
Ay, tangin mo rin.
Nakahiga na nga ako sa amin eh.
Magtitira yung bigala.
Ayoko dyan.
Ayan na.
Alam mo na,
Tinatawag ko kanina, ayaw niya.
Tampo ka na naman dyan.
Hindi pa ba dun sa
Tampo ka dyan.
Ano yun? Ano to?
At the
Ako sa amin. Paano ang hirap yung ano eh? Kontak eh.
Nag-ayos na pa rin ang buhok eh.
Wala mo cellphone.
Ano lang yan eh.
Yes, F M!
Pero nagselos ka kanina.
Simba ka mamaya, Pam? Baby, ito lang eh. Magsisimba ka mamaya?
Nagselos ka.
Yan, nagsisimba na ko po.
Simbang gabi na.
Pampasiahin kita.
Gano?
Ay, pasihin kita. Kunin mo muna yung eighty rito. Loko. Di ba, wala kasi ay naman. Oh, oh, oh.